Okay, sa diri pa lang no. Ayan na, nagkainitan na. Okay, mild na tulakan. Ayan na, intentional na tulak. Ayun. Ayan na, nagkainitan na. Hmm, gumanti. Ayun, sa pool. Pangalawang suntok. Bang! Pang! Yes ma'am Oh, naputul na Ayan na Oh, galit na galit na, ma'am Ang ah, liga ng New Visayas Nang kagulo Dari seorang suntukan Nang kapwa player Ayan na. Yes ma'am Continue

sabon o niya ang premium. Padayon lang. Ato, gi mo tagi sa SK Division pero ang kutang karoon kay sa dagko mang good ni good kami kabalong sa decision ani. Okay, gubot pa kaayo wala pa may final decision. Okay, thank you, thank you, ma'am. Thank you very much. Hi, vlog. Hi. Hi. Ano masabi nyo? Nag-enjoy ba kayo? Yeah, nag-enjoy ba sa away? <laughs> <laughs> nag-enjoy ba kayo? <laughs> Enjoy. Enjoy. Try kita na, Rayo. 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 <laughs> B our blog boxing basketball. TV 11. B our TV 11.